Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Magbabasa tayo ng ating sender. Ayan. Dam, pa-advice naman po. Meron akong kabit ngayon. Tapos may nangyari sa amin. Isang buwan pa lang kami pero ang sarap nung feeling na unang nangyari sa amin. Hindi ko yun naramdaman sa asawa ko. Bakit po kaya ganun? Madam, pa-advise please. Bakit may ganun akong pakiramdam? Ang ating sender ay isang babae mga kasawi. So ang ipinapa-advise niya, bakit daw may ganun siyang pakiramdam na sobra siyang nasasarapan. Hindi niya ito naramdaman sa kanyang asawa, bagkus doon niya naramdaman sa kanyang kabit. First time nila na may nangyari. So isang buwan pa lang sila na meron silang relasyon. Tapos yun nga yung may nangyari sa kanila, ay bakit ganun daw yung pakiramdam niya na hindi niya ito nararamdaman sa kanyang asawa mga kasawi. So magbibigay tayo ng opinion dito sa ating sender. Siyempre para sa atin po, suggestion natin, kaya mas napipil mo na iba yung sarap na nararamdaman mo kasi nga sa umpisa lang yan. Sobra kang nai-excite. Kumbaga sa atin, hindi mo naramdaman na ito sa iyong asawa, yung kilig, yung matagal na kayo ng asawa mo, kaya parang wala nang something new na nangyayari na, na kinikilig ka pa. Kaya yung ending ay mas doon mo nararamdaman sa iyong kabit na mas kinikilig ka, lalo kapag ka yung kabit mo ay magaling ito kumarenyo sa'yo, pagdating sa kama, magaling siya sa'yo. So, ibig sabihin nun ay mas nai-enjoy mo, nakuha mo ang satisfaction ng iyong kagustuhan doon sa kabit mo kumpara doon sa legal husband mo. Kaya yung ending ay mas kakaiba yung sarap dahil first time ninyo na may nangyayari. Kaya kumbaga andyan pa yung pananabik ninyo, na andyan ka pa parang takam na takam ka na. Yung sobra na ibibigay ng asawa mo ay doon mo nakikita yung mga posisyon, iyong kabit, yung mga hindi nabibigay ng iyong asawa pagdating sa jugjugan mga kasawi. Kaya kumbaga nasisilaw ka pa, andun ka pa sa kilig moment, andyan ka pa yung sobra kayong nai-excite kapag nagkasama kayo, yung unting dikit nyo lang is talagang grabe na yung kuryente nyo sa isa't isa kasi nga hindi pa nahuhuli yan ng iyong asawa na meron kang kabit. Kasi kapag once na nahuli na ng asawa mo ay hindi na kilig, hindi na sarap, kundi konsumisyon na ang mararamdaman mo kapag once nalalaman ng asawa mo mga kasawi. Kaya sa ating sender, kung talaga bang seryoso ka na sa iyong kabit at hindi mo na talaga mahal ang iyong asawa, ay mas maganda na tapatin mo sa iyong asawa na hindi ka na masaya, hindi mo na siya mahal, at hindi ka na nagiging masaya pagdating sa kama. So, mas maganda na sabihin mo sa asawa mo, pagtapat mo kung ano ba yung mga ayaw at gusto mo sa asawa mo. Malay mo, yung mga ginagawa ng kabit mo ay kaya din tapatan ng legal husband mo kaysa naman hanapin mo sa ibang lalaki. Kasi maling-mali po yun. Mer- meron po kayong pamilya na dapat ingatan. Kasi kapag once na nagkataon na nalaman yan, malaking gulo. Mawawala sa'yo yung pamilya mo at higit sa lahat ay iiwan ka ng asawa mo. Malay mo kapag ka once na nalaman niya na meron ka ng lalaki, ay dun mo ma-realize na mahal mo pa pala ang iyong legal husband. Pero huli na ang lahat dahil may lamat na kayo. Kapag once na may lamat na ang isang relasyon ay mahirap na na maibabalik ang tiwala ng asawa mo sa'yo. Kaya habang hindi pa nahuhuli, ay maglaylo ka na dyan sa lalaki mo or mas maganda na aminin mo at itapat mo sa iyong asawa mismo kung ano yung nararamdaman mo para sa kanya, mga kasawi. Yun lamang po mga kasawi yung ating suggestion tungkol dito sa ating sender. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi.